Andrea Brilliantes hindi nga ba pinansin ng mga photographer sa Paris Fashion Week? Julia Barretto naimbitahan at nakapasok na rin sa Fashion Week sa Paris. Matapos umattend ng Star Magic Ball or A B S C B N Ball, si Julia Barretto at si Gerald Anderson ay lumipad naman si Julia papuntang Paris para umattend sa isang luxury brand Fashion Week. Unti-unti na ngang napapasok ng mga Filipino celebrities ang Fashion Week sa ibang bansa. Bukod kay Julia Barretto, naimbitahan na rin si Anne Curtis, ang isa sa mga diyosa ng celebrity sa Pilipinas. Masayang ibinahagi ni Anne Curtis ang kanyang experience ng kauna-unahan niyang Fashion Week sa Paris. Simple pero napaka-diyosa ng kanyang naging aura, ibinahagi din ni Anne ang kanyang morning routine. Nagkita at nagkasama rin si Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach at si Nadine Lustre sa Fashion Week sa Paris. Ibinahagi ng parehong celebrity ang kani-kanilang interaction sa kani-kanilang mga social media. Bukod kay Queen P at Nadine Lustre, nagpunta rin sa Fashion Week at isinama ni Doktora Vicki Belo ang kanyang Belo Baby. Isa na nga dito ay si Liza Soberano, kung saan nagtwinning pa ang dalawa with all black outfit. Masayang ibinahagi ni Doktora Vicki Belo ang kanilang paglilibot kasama si Andrea Brilliantes at Liza Soberano. Nagawa pa nga nilang mag-TikTok sa gitna ng isang tourist spot. In between ang naging event na pinuntahan ni Doktora Vicki Belo kasama ang kanyang mga Belo babies na si Andrea Brilliantes at si Liza Soberano. Kapag kasama naman ni Doktora Vicki Belo si Andrea Brilliantes, nagtwinning din ang dalawa with their beige color. Bukod dito ay nagtwinning din ang dalawa with black outfit. Ngunit kapansin-pansin umano ang hindi pagpansin ng mga photographer kay Andrea Brilliantes. Ngunit masaya ang dalaga dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nakasama siya at nakapunta sa isang luxury event. Pinasalamatan din ni Andrea Brilliantes si Doktora Vicki Belo sa pagsama niya nito sa Paris. Matatandaan na si Heart Evangelista ang isa sa mga Philippine celebrities na talagang kilala international pagdating sa fashion, at ngayon nga ay ilan sa mga sikat na celebrities sa Pilipinas ay unti-unti na ring nakikilala para sa mga luxury brand. Sa dami nga ng luxury brand na gustong puntahan ng mga artista, hindi nga nila malalaman kung sila ay magkikita-kita nga ba sa bawat event na sila ay imbitado. Gayunpaman, ilan sa kanila ay proud na dinadala ang pagiging Pilipina para sa Fashion Week sa ibang bansa.